Hello po, good afternoon. Good afternoon sa inyong lahat, mga kalods, mga mare, mga pare dyan, mga guys. Andito po ako sa palay. Nagpapa-spray po ako ngayon, mga kalods. Ayan po. Panoorin niyo po ang aking video po. Nandito ako sa palay at nagpapa-spray po. Grabe po ang mga nagdadapo po na mga kulisap o mga insecticide, mga insect, para silang mga ano, dumadapo at sumisipsip sa palay. Kailangan po, mga kalods, ang ganitong sitwasyon pa lang, dapat matanggal mo na ang mga nagdadapo o nagsisipsip palay. Ang tawag dito po ay tayangaw. Tayangaw po ang tawag dito sa Bicol, mga kalods. Ayan po, ini-spray po ang palay po hanggang malapit na sa may abaga. Kasi hybrid po ito, mga kalods. Kaya ito, kailangan sprayhon. Grabe magastos, mga kalods, ang hybrid. Marami pong mga chemical ang dapat i-ano mo kasi mamaya-maya mayroon mga nagdadapo, mayroon mga nag-ano dyan, aatake na mga hanip, mga ano, mga kulisap. Ayan po, mga kalods. Thank you, mga kalods, sa inyong panonood. Maraming maraming salamat, mga kalods. Mga kalods, paki-subscribe naman ako, mga kalods. Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching.